Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sa paggaling mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga text ng lalaki kapag in love sa'yo. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang isa sa mga text ng lalaki ka-inspired kapag siya ay in love sa'yo is, madalas may kasamang emoji yung text niya. Opo mga ka-inspired. Base na rin yan sa pag-aaral at obserbasyon. Talaga namang kahit ako sa experience ko, nararanasan ko yan. Kapag uh, sabihin natin noon, nagkaroon ako ng interest sa isang babae, eh, hindi ko alam bakit pati ako napapalagay ng emoji. At siguro naman, yung iba sa inyo, nararanasan yan sa mga manliligaw nyo ngayon. Diba? Para bang sa sobrang sarap ng pakikipag-usap niya sa'yo at nadadala siya dahil sa pag-ibig niya sa'yo habang kachat ka, katext ka, pati yung text niya ay may, may kasama pang emoji, di ba? Ibig sabihin lang nung ka-inspire ay, yan ay baka maaaring may interest sa'yo or may nararamdaman sa'yo. At kung ang boyfriend mo, ang asawa mo, ay talaga namang ganyan din sa'yo, ibig sabihin in love talaga sa'yo yan. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay ganyan. Hindi naman sa lahat ng panahon ay mayroong ganyan sa text niya. Pero darating ang mga sitwasyon na mapapalagay siya ng emoji sapagkat ka-inspired. Talaga naman, halo-halo doon eh. May puso, may uh, sabihin natin kinikilig na emoji, meron doon yung parang iba't iba pa. Base sa obserbasyon, nagiging ganyan ang isang lalaki. Dahil pag ang isang lalaki in love, ano yan eh, sabihin natin bumabata ang puso, pati ang pag-iisip, talaga namang ka-inspired, nagiging young at heart, at kahit ang mga kababaihan, ganyan din. May kasamang mga puso-puso, mga emoji kapag siya ay in love. So yun sa mga bagay na dapat mo mapansin sa partner mo, sa lalaki, upang masabi mo na siya ay in love sa'yo o may gusto sa'yo, ka-inspired. At ang pangalawang klase ka-inspired na text ng lalaki kapag siya ay in love sa'yo is, madalas may kasamang pambobola o puma-inspired. Talaga naman. Kapag yung isang lalaki laging sabihin natin para bang uh, magagandang salita o magagandang mensahe palagi, text or chat, yung uh, re-receive mo sa kanya at nababasa mo sa mga mensahe niya, na tipong feeling mo, sa tingin mo, ay binobola ka na niya, ibig sabihin lang niyang ka-inspire na lalaking yan, ay malamang sa malamang ay may nararamdaman sa iyo. Sapagkat ka-inspired, ang isang lalaki ay hindi naman magiging sobrang sweet o magiging sobrang ganda, ganda ng mga sinasabi sa babae kung ito ay walang interest doon o walang nararamdaman doon. Masyado pa nga seryoso eh. Minsan nga suplado pa eh. Minsan nga di pa nagre-reply eh. Minsan nga sin lang eh. Masungit pa. Pero pag ang lalaki ay in love sa'yo o gusto ka, seryoso sa'yo, may nararamdaman sa'yo, may interest sa'yo at na-attract sa'yo, ay sigurado yung mga message niya hindi lang basta message yan. Nandyan yung maglalambing sa'yo o kaya naman ay para bang uh, sobrang gaganda ng mga sinasabi niya, tipong feeling mo binobola ka na niya.
O sabihin natin may kasama talagang pambobola. Wala ganun talaga eh. Kaming mga lalaki, kami, kapag kami in love, kaming mga lalaki, kapag kami ay may nagugustuhan na isang babae o may iniibig na isang babae, talaga naman ka-inspired. Magagandang salita talaga nababanggit namin. Ako, aminado ako dyan. At yan din na napapansin ko sa mga iba pang kalalakihan dyan. Aminin nyo na. At sa iba pa, na pag ang, in, ang, ang lalaki in love, mabulaklak ang, ang ano niyan, ang mga sinasabi niya, ng bibig niyan. Diba? Nandiyan pa nga, nangangako pa nga eh. Sumusumpa-sumpa pa. At kung ano-ano pang mga pinagsasabi, talaga naman ka-inspired. Makuha lang ang matamis mong oo, or mabihag lang ang puso mo, or makuha lang ang talaga namang pag-ibig mo ka-inspired sa isang mga sikreto upang malaman mo ng isang lalaki may interest sa'yo, gusto ka o in love sa'yo, mahal ka, iniibig ka. Talaga naman yung mga message niya, text niya, chat niya, ay para bang palaging merong kasamang pambobola sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong klase ng text na lalaki ka-inspired kapag siya ay in love sa'yo is madalas gustong makipagkita. Yun ang pangatlo, ka-inspired. O pa-inspired, talaga naman, kahit na sabihin natin na yung iba nga, nanliligaw pa lang, eh, lagi kanyang niyayaya na kumain kayo sa labas, mamasyal kayo, libre daw niya, uh, ganito, magala, kwentuhan, usap, magkita. Kahit boyfriend mo na, kahit asawa mo na yan, ay gagawa at gagawa ng paraan sa pamamagitan ng i-message niya na magkita kayo. Makasama ka lang. Sapagkat ka-inspired in love sa'yo. Diba? Partner mo man o hindi, gagawa ng paraan para makasama ka, makita ka. At kung magkalayo kayo, nag-uusap lang kayo sa text o sa chat, sa isa palagi niyang ire-request o sasabihin sa'yo na magkita kayo. Dahil ang isang taong umiibig ay hindi mapapalagay na hindi makakasama o makikita man lang ang babaeng gusto niya o ang taong gusto niya. Kahit ikaw naman bilang isang babae, kapag ikaw ay in love, hindi po ba't ka-inspired, gusto mo rin palaging nakikita, nakakasama ang isang lalaking mahal mo, sapagkat gusto mong maramdaman lalo ang pag-ibig niya in person. Ganon din yan sa lalaki ka-inspired. Hindi kami nasasapatan sa message lang, sa text o sa chat lang. Talaga namang magyayaya ang isang lalaking in love sa'yo or gusto, gusto ka at idadaan niya sa mensahe sa pamamagitan ng text or chat ka-inspire. At ang pang-apat na klase ng text na lalaki ka-inspired kapag siya in love sa'yo is gusto niyang mag-call kayo kapag pwede ka. Yan ang pang-apat ka-inspired. Madalas na request niya na pag may time ka, pag pwede ka, pag di ka na busy, pag wala ka nang ginagawa, or tapos na trabaho mo, or pwede ka na, pwede bang mag-usap tayo sa call? Ganun yung message niya, ganun yung text niya or chat niya sa'yo. Pwede ba, anong oras ba tayo pwede mag-call? O mag-usap sa call? Kailan ba kita pwedeng tawagan? Anong oras ka ba pwedeng matawagan? Anong oras ka ba libre? Diba? So yun sa mga klase ng text niya, o tinetext niya sa'yo. Ang mga tanong niya, diba? Pag ganyan ang isang lalaki ka-inspire, in love sa'yo yan.
Or gusto ka, or talagang seryoso, seryoso sa'yo, malaki ang interest sa'yo, at palaging na-attract sa'yo. Dahil handa siya magbigay ng pagkakataon ng panahon, diba? Sa'yo, sa oras niya para sa'yo. Kahit mag, kahit siguro anong oras, basta ikaw, mag-usap kayo sa call. Dahil gusto ka niya, mahal ka niya. Ganyan bang nararanasan niyo sa partner niyo, sa boyfriend mo, sa asawa mo, o kung single ka sa manliligaw mo? O sa isang lalaking nagpaparamdam pa lang sa'yo? O sa kaibigan mo, hindi mo malaman ang totoo? Or sa kano label mo, ka-inspire? Sa isang mga senyales ng isang lalaki ay in love sa'yo. Bagay na totoo, sapagkat ikaw mismo mararamdaman mo, mapapansin mo, mapapaisip ka sa mga message niya ka-inspired. Kung bakit gusto niyang mag-usap kayo palagi sa call. Hindi siya nasasapatan sa message lang. Gusto niya mag-usap kayo sa call, ka-inspired. At ang limang klase ng text na lalaki ka-inspired kapag siya ay in love sa'yo is text na pinapasaya ka sa mga jokes niya ng panlima ka-inspired. Yung mga message niya, minsan ay may kasamang pagpapatawa. Pinapatawa ka, pinapasaya ka, pinapadagaya ka, pinapangiti ka. Talaga namang may halong biro, may joke, yung mga minsan yung message niya, sa text man o sa chat. Diba? Ang isang lalaki, kaming mga kalalakihan ka-inspired, ay nagiging joker o funny kapag kami ay in love o kausap ang babaeng mahal o gusto namin. Sapagkat siya ay good mood at masaya. At gusto niya ring mapasaya yung babaeng gusto niya or mahal niya. Kaya siya ay nagjo-joke. At kahit pa kahit na, sa text o sa chat, sa message lang, igagawa siya ng paraan para mapasaya, mapangiti ka. Magjo-joke yan. Minsan nga, ang ibang lalaki nag-search pa sa Google, nag-search pa sa YouTube, sa Facebook, ng mga pwede niyang i-copy-paste, mga pwede niyang gayahin, kopyahin, mga jokes na masigurado magpapatawa sa'yo, magpapangiti, magpapaligaya sa'yo. Bagay na gustong-gusto ng isang lalaki in love sa'yo, sa pamamagitan ka-inspired ang message niya. Ganyan ba ang nararanasan niyo kung minsan or madalas sa partner mo, sa boyfriend mo, sa asawa mo? Kahit sa text, sa chat, pinapatawa ka niya sa mga joke niya. Or kung single ka, may nanliligaw sa'yo, o kaibigan mo, hindi mo malaman kung may gusto sa'yo. Palagi kang sinesenda ng joke, palagi kang pinapatawa kahit sa text. Eh mag-isip ka na. Pag ang isang lalaki ganyan sa'yo, ibig sabihin lang yan ka-inspired may something, may interest, at may love sa puso niya. Dinadaan niya sa ganyan upang mapasaya ka. So isang mga sikreto signs ng isang lalaki in love sa'yo, ka-inspired. At ang pang-anim na klase ng text na lalaki ka-inspired kapag siya ay in love sa'yo is, I love you so much or I miss you so much. Yan ang pangalan pinakahuli ka-inspired. Siyempre naman, lalong-lalo sa boyfriend mo, sa asawa mo, kapag siya ay in love sa'yo, yan ang may message niya. Ite-text niya sa'yo or i-chat niya sa'yo.
Or kung manliligaw mo at talagang in love na sa'yo, di na makapagpigil, idadaan niya rin sa text, sa message. At yan ang sasabihin niya, I love you. O I love you so much. Uh, kung matagal kayo hindi nagkita, matagal kayo hindi nagkausap, I miss you or I miss you so much. Siyempre, lalong-lalo na pag partner mo na. Pag mister mo na, pag boyfriend mo na, eh, ganyan. Talaga naman, totoo yan. In love sa'yo eh, mahal ka eh. At di, halimbawa, L D R kayo, long distance relationship, or minsan lang kayo magkita, o medyo magkalayo. Lagi lang kayo nag-uusap sa message, sa text, sa chat, kahit sa call. Sasabihin yan ka-inspired. Sasabihin sa'yo yan ng lalaking nagmamahal sa'yo, sapagkat ka-inspired, mismo ang puso niya ang magdidikta upang yan ay ita-, i-type niya, or sabihin sa'yo, or i-message sa'yo, sapagkat yan ang totoo. At pag palagi nang ginagawa yan sa'yo, palagi mong nare-receive yan sa kanya, palagi mong nababasa sa mga text niya, ibig sabihin lang niyang ka-inspired yan ay totoo, at talagang nararamdaman niya, at sincere sa puso niya, na mahal ka niya, sa, sa mga klase ng text na lalaki ka-inspired. Kapag in love sa'yo or sobrang in love sa'yo, text niya sa babaeng mahal niya, ka-inspired. Sa mga lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung F B ko, ayun po yung profile picture ko. Pakihanap na lang po at pakichat ako. Ako mismo magre-reply at kakausap sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig or relationship. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-iingat po kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!